Makinig kay teacher? Oh, babe. Ano, may, ano to? Oh, bibigyan ko ba kayo? Wag na lang. Behave ba kayo? Behave ba? Hindi. Sino yung hindi behave dyan? Ah. Yung hindi behave, wag na natin bigyan. Oh. Oh. Oh, makinig na kay teacher. One, two, three. Pag, pag maingay kayo, hindi na ako mamimigay. Ano, wag na ibigay. Akin na lang to. Oh, bibigyan ko kayo. Oh, zip your mouth muna. Oh, may tanong muna si teacher, sagutin nyo. Oh, ta- may tanong muna si teacher, sagutin nyo. Mabait ba si teacher? Eh, ba't lagi ko kayong pinapagalitan? Bakit? Dahil ano? Kapag walang, kapag walang kasalanan, pinapagalitan ba? Anong gagawin para hindi mapagalitan ni teacher? O manahimik na. Mamimigay ako ng tagtatatlo kayo ha. Naintindihan nyo? O gusto, ready na ba? O, tagtatatlo lang ha sa susunod ulit. O, yung tahimik muna yung una kong bibigyan. Sino kaya? Si Jared. Jared. And behave. Eunice. O, yung mga behave na hindi ko sinasaway lagi. Chantal. Sino pa ba? Lyra J. Calvin. Kenzo. O, tahimik muna. Princess. Jassy, punta na dito pag tinawag. Baka umiyak mamaya wala. Yung pasaway, wag nang bigyan kaya. Princess, Jassy. Ay, Jennifer, oh. Jennifer, Gabe. Sino pa ba? Ay, ano, Jemrick, oh. Jemrick Astrid. Wala, wait muna, Jacob. Iniuna ko yung babe. Ronnie. Ronnie, Simon. Oh. Simon, dali na kayo dito. Simon, Alonso. Senkar, dali na dito. Brianna, pumunta na kay teacher pag tinawag. Sino pa dyan? O, tahimik muna. O, Brianna, Jem Jemrick, meron ka na? Soberen. Carlo, Soberen, o bilis na. Ay,